Good morning, good morning, good morning! Nagluluto po tayo ng turon. Ayan, turon. Turon po tayo, mga kababayan. Shout out po sa inyong lahat at ingat po kayo lagi. Ayan. Ayan, turon po tayo. Merenda, merenda time. Shout out sa lahat ng mga followers ko at ingat po kayo lagi. Ayan. Ang ating turon. Special turon. Tayo na lang ang gumagawa dahil mahal ang turon po dito, mga kababayan. Kaya kayang-kaya natin ang gumawa ng turon. Banana cue. Ayan, turon tayo. Merenda. Magmerienda po tayo mga kababayan, mga idol. Shout out po sa inyong lahat at marami pong salamat sa lahat ng mga followers ko po. Ayan, oh. Mm. Special na turon. Okay. Ayan. Ingat po kayo, mga kababayan. Ayan ang ating turon. Special. Turon po tayo.
Merenda time. Time is three thirty ay three oh four. Tapos na ang ating turon. Mga kababayan. Ayan o. Special na special. Mga kabayan. Turon po tayo. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.